mag-report kasi wala ko nag-complain sa inyo. Pero murag, baliwala man ko ka oposisyon ko sa congressman sa gobernador karon. Pati itong tulay dito, ako nang gi-raise. Itong nahugno, mo na ako nga i-repair sa Lake karon nakakita ko, bagong funding sa Bugs Bro ang nakadaog. Ako pangunta na, ano nakalusot na na, engineer. Ano ito na yung Ayaw ka, look, engineer. Ang pagkakit na bilis mo sa pariyaman sa gobyerno. Ang sa pangalan mo, engineer? Donald? Ronald? Ordinisa, o. Oh. At least, kabalo ka. Dili ko, dili ko kasara nag-complain nag sa inyo ha. Aning mga projects dere. Karon o latawa, ako yung gibuhat na utan ni Dibina, kaya dugay na kuno na human. Ay, oh, karun pa trabaho kita maho. Klaro na itong unang kabilya. Una ako hagiton, karun na naman ka. Tawaga ang taga dingi, tawaga nyo di sick engineer, construction si Igama, o si construction, tao ka dere. Mag-ibutag sheet files dina na. Kaya e naay, nagsalong diha gabi ang seatpiles nang gawas na. Ma'am, taro mo yung video. Ayaw, tago-tago, ma'am. Alit ma'am. Alit rin, ma'am. Ayaw, tago-tago. Dito, ikaw may transit engineer. Dito, Ikaw may representative sa kontraktor, di ba? Ano sa'yo mo pangalan? Ninya. Ninya? Ninya. Engineer ka? Engineer. Ninya, sir. anin Aninyon. Saan sa aking kontraktor? Sa CBERS. silulitan. Okay. At least, naaka, akong hagit kung sakto nga pagkatrabaho, mag-ibot ra eh, karon og lima kasi seat base dugay naman ko na sa inyo engineer sa mga program mo works pero until na no, wala gid mo gihat unsa may gitago ninyo mayor mang kudre wa mo na coordinate sa ko pagtuod to diri ako hangyo sa inyo karon tagai ko sa tanang program of works nga i-implement sa Department of Public Works and Highways pagkaw man lantaw na to ang inyong hang trabaho pareha tulay dito katumakarsada dito dugay ra ko na ngayo anak Not once, not twice ko nag sulat sa inyo ma. Karoon, mo ingong pa si Dibina o nahuman na og trabaho. Natawa daw na diya. Pagkabot ako, musibat pa dahin ka. Mo ingong dahin ka, naik taga-kuha mo dito. I tell you, si Kapitan, nagingon ako, maayo dahin, may orgao kay naatagadipi din ha. Si, minyo, musibat ka. Si Kapitan na nagingon ako. Ang unang nagreklamo, ani si Kapitan. Nga naman, pagabot sa baha, duha nakabuksa pa, diri o gito kay ning, ning babak na siya sa kontraktor nga dili ni kuha andre kay dapat tambakan pero wala mo na minaw inyo ra gyapon gi yuta dere na dapat kini tambakan ni di, para dili mo ang baha diri asa naman ang planning ani sige bi tagay di ako mo ipaabot ipaabot ko man ini to sinodo kan secretary na sulat naman ko ani na karon pagiton ta mo magibuta og sheet files dito dapit lima lang kabuok kung makita na ko nga sakto mo sa POW bis, sa POW ang inyong sheet piles pwede ko inyong pailagkaso ako pa mo repair sa trabaho niya kaya na nang niya seat piles so karon mahangi ko ninyo na naman yung mga media na ako na inyong bako kung dili mo musugot padra ko bako d're, mag ibot ang sheet piles ito ano sa man engineer oh, tawag dili padungga ko oh, ako tawag ni DA e. gusto ka ako tawag ni DA e.

Hello, Aga. Adelia. kung po muna sa akin. Ako di ko ni secretary. Para mo okupad. Adelia to play. Pati signal,